Sana mapatawad niyo ako. Dahil sa akin, nangyari yun sa girlfriend niyo.
Wala kang kasalanan, Sargento. Namatay si Lara dahil hindi ko siya nailigtas. Ganun lang kasimple yun.
May teorya ako. Hindi ako sinama ni Chief sa investigation group nila Lieutenant Garcia. Pero kung gusto mo, pwede tayo magtulungan.
Salamat na lang, Sargento. Pero mas gusto ko magtrabaho mag-isa.
Keep your emotions in check, ha? Don't make a scene.
Don't worry. Ano ka ba naman? We just want to have a friendly banter. At saka anyway, gusto ng mga taong magharapan kaming dalawa.
Oh, hi. Kilala kita, ha? Kilala kita. Pigilan mo yung sarili mo. Maraming tao ngayon dito.
<laughs> Pare! Ayan. Oh, mare. <laughs> Ino. Bilet. Sana.
Pare, mukhang hulas na hulas ka na. Kaya mo bang tumakbo?
Pasensya ka na, pare. Eh, ayoko lang kasi yung nakikita ko nakabilad sa araw yung mga supporters ko. Pagkatapos ako eh, di payong. Eh, siguro eh, allergic ka sa araw, ano pare? No.
Ninong Victor, long time no see po. Kamusta na po kayo?
Eto, kalahin mo dito pa tayo magkikita. It's always good to see you and your family. Lalo-lalo na itong kumpare ko si Joaquin, ha? Ha?
Alam mo pare, gusto ng mga tao magkaharapan tayo eh. Anyway, sa bandang huli, pagdating ng finale, tayo na lang maghaharap eh.
Somehow, I doubt that, best friend.
Ano ibig sabihin? Babanggitin mo na naman ang crime rate ng Calauan.
Eh, bakit naman hindi? Eh, yun naman talaga hangad ng mga kababayan natin. Yung bang isang matiwasay at tahimik na Kalabari.
Pare, for your information, isa lang yan sa napakaraming tungkulin ang peace and order ng mayor. Alam mo pare, hindi kita masisisi eh, dahil bago pa lang sa politiko. Kaya, alam mo na, greenhorn ka pa. Wala kang experience.
Eh, totoo naman yan. Ang alam ko lang kasi, eh, kakabit ng crime rate yung korupsyon. Kaya yun talaga ang gusto kong labanan. Dahil yan ang pinag-uugatan ng kahirapan ng mga mamamayan natin eh. Alam mo, yan ang maibibigay ko sa mga kababayan natin. Ang proteksyon laban sa korupsyon. At tama ka rin naman na wala pa nga ako experience dahil wala ako experience sa korupsyon.
Anong ibig mong sabihin, pare?
Anyway, Victor, it was really nice seeing you. Mauna na kami, ha?
Same here. Pwede niyo nang buksan ulit yung mga payong at naiinitan to si pare, oh. Aarawan, ha? Oh, mauna na kami sa inyo, ha? Sige. Sara niyo yung mga payong!
Initially, self-defense yung inaanggulo ng asawang babae. Pero yung latest lead ko eh, nangangamoy premeditated murder. Alam mo kung ano yung lead, Tonyo? Tonyo?
Sir,
Uy, San Isidro, ha? Ayusin mo na. Lakarin na natin yun para matapos na rin.
Pare, sandali. Garcia, kumusta nga pala yung investigasyon niyo ni Robles tungkol dun sa San Isidro?
Bo, halata-halata ka naman dyan sa galawan mo. Nagpi-fishing ka lang kuno latest eh. Pero sige, dahil close naman tayo. Atin-atin lang to. Meron na kaming bagong impormasyon. Pero hindi ko pwede i-share sa'yo.
Bok, para lang malinaw, hindi ko aagawan yung credit sa'yo. Ang sinasabi ko lang, pwede mo akong maging tao. Bigyan mo ako ng trabaho, gagawin ko kahit na ano. Tapos yung resulta, sa'yo.
Kahit ano. Ibig sabihin kapag may inutos ako sa'yo na puntahan mo, magre-report ka sa akin pagkatapos.
Kahit ano, gagawin ko.
Konde, kakabalik mo pa lang, pasaway ka na. Hindi magugustuhan ni Chief.
Hindi naman nila kailangan malaman, Robles.
Pasensya ka na, Konde, ah. Sumusunod na kami sa protocol si Chief. Yes na, Garcia.
Kaya mo na yan, Bok. Hindi kasi yung nagkakanin eh. Mainit na yung ulo. Inaalagaan niya yung jawline. <laughs>
Pasok!
Chief, may nahuli kaming tatlong snatcher.
Good. Tuloy niyo lang yan.
Sir, pwede ko ba kayo makausap tungkol dun sa San Isidro Bank robbery?
Ano bang hindi mo maintindihan, Sargento?
Hindi ko lang maintindihan, sir, bakit ayaw niyong tanggapin yung tulong ko. Ni wala man lang nakikinig sa akin dito. Naiintindihan ko naman, Chief, na hindi ako pwedeng maging directly involved dun sa kaso. Pero sana naman pakinggan niyo yung teorya ko.
Alam mo, Sargento, hindi tayo pwede magbase sa isang lumang pelikula.
Pero sir, bumalik ako dun sa museum. Nung gabing nangyari yung robbery, ninakaw din yung mga maskara na ginamit ni Amo dun sa pelikula. Parehong-pareho na maskara na ginamit dun sa San Isidro Bank robbery kinabukasan. Ang daming butas nitong kaso, sir. Simulan natin dun sa bakit walang police report yung mga ninakaw na maskara.
Sige, Sargento. Ibabato ko itong info mo kina Lieutenant Garcia. Now, kung magamit nila o hindi, call nila yon. Pero for now, wala magbabago. Hindi ka pa rin pwedeng sumama sa kaso until I say so. Naiintindihan mo ba, Sargento?
Pero sir...
Naiintindihan mo ba, Sargento? Sige na!
Yes, sir.